Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior nagtaas ng seguridad dahil sa pagbabanta neto ni uh, Vice President Sara. Yung Vice President Sara Duterte ninyo, binantaan si Bongbong Marcos na ipapatsugi ang kanyang asawa at ang kanyang pinsan na si Martin at ang ating Pangulo kung sakaling si Sara daw, mga kababayan ko, ay machuchugi sa batasan. Abay, pag-usapan natin to mga kababayan ko. Ito po ang na, nauunang balita ngayon.
Ng bise. Nababahala naman ang Malacanang kaya't hinigpitan na ang seguridad ng Pangulo. Live mula sa Malacanang Palace sa Maynila, nasa frontline ng balitang yan, si Marian Enriquez. Maan, kumusta ang seguridad dyan?
Grabe mga kababayan, no? Kasi sabi ko nga sa inyo, ito, tama ako ha, I agree doon sa mga P S C, Presidential uh, uh, P S C, Presidential Security Command. Mga kababayan ko, P S C na kasi dating P S G. Ngayon, P S C na sila. Tama lang po na higpitan niya talaga. Kasi mga kababayan ko, hindi na po kasi biro yung pwedeng gawin nito ni uh, Inday. Mga kababayan ko, kung tutuusin, hindi na normal yung pagbabanta niya na pag ako na ganito, ganito, ganyan, ganyan. May sinabihan daw siyang tao na ganito. For sure, ako ha, one hundred percent alam ko kagad sinabihan niya, tatay niya. Wala ka namang ibang pagsusumbungan na tao, kundi tatay mo. Eh, alam, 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 alam mo ha, common na common na sa amin yun. And when, when abot ka namin sa part na yun, di ba? Na ang pagsusumbungan mo kung sakaling ganun, tatay mo. Kahit naman sino, magsusumbong ka sa tatay mo pa rin eh. Di ba? Di ba mga kababayan ko? Alam naman natin yun na tatay niya yung pinagsumbungan niya. Hindi naman na maitatago yan, mga kababayan ko. Common na common yan. Di ba? Pero tama lang na maghigpit eh. Hindi na tayo magtataka because alam niyo naman may E J K. Nagawa nga nila. Eh, yung pagpapatumba pa kaya kay uh, presidente, hindi nila kayang gawin. Kaya nila yan. Di ba? Tuloy.
Yes, Jess, mas mahigpit na nga yung seguridad ngayon dito sa palasyo at nauna na ngang tinawag ng Malacanang na active threat sa kaligtasan ng Pangulo ang mga pahayag ni Vice President Sara Duterte.
Correct. Correct, Miss Maan. Ah, talagang active threat yan. Alam niyo kung bakit? Once na once na binantaan mo ang presidente, threat ka na. Kahit ordinaryong tao ka pa, kahit ano ka pa, lahat sa P S C, threat ka na. Dahil mga kababayan ko, kung ang presidente ay malalagay sa alanganin anumang oras, mga kababayan ko, kailangan protektahan ng P S C yan, mga kababayan ko, ng Presidential Security Command. Mga kababayan ko, kailangan talaga nilang ano, protektahan niya ng presidente. Anything na merong uh, kahinahinala, kahit pagbantaan, kahit email nga lang, mga kababayan ko eh. Pinapatos na eh. Yan pa kaya, mga kababayan ko, hindi po biro yan, mga kapatid, di ba?
May kinausap na ako na tao.
Ito ah, uh, nandahil lang dito, lakas loob na nagsabi by uh, press briefing online, mga kababayan ko, na meron daw pong uh, kinausap na tao si ano.
Vice President Sara Duterte.
Pakinggan muna natin tong pagbabanta ni Inday.
May kinausap na ako na tao. Sinabi ko sa kanya, kapag pinatay ako, patayin mo si B B M, si Liza Araneta, at si Martin Romualdez. No joke.
Kita nyo? Kita nyo? Is this a kind of a next president of the Republic of the Philippines? Ngayon pa lamang, mga kababayan ko, pag ito naging presidente, dadanak ang dugo sa Pilipinas. Doon pwede magturo. Pag nagturo ka, yari ka. Kaya ako, kinakabahan ako eh. Sa totoo lang, pag naging presidente to, kinakabahan ako eh. Hindi para sa sarili ko, para sa taong bayan. Ako, kaya ko umalis ng bansa eh. Paano yung mga tao na maiiwan dito na kapag naging presidente to, pag nagturo, yun na yun. Mga kababayan ko. Diba? Kasi alam nyo ha, matalino tong tao na to. Alam niya na hindi biro yung pagbabantaan niya. Mga kababayan ko, totoo na hindi biro yung pagbabantaan niya. Binantaan niya yung presidente. Binan- binantaan niya yung unang ginang. Binantaan niya yung House Speaker of the House. Alam niyo, plano, alam mo sa sinasabi niya na yan, natotodasin niya yung mga yan, mga kababayan ko. Ibig sabihin nito, iwa-wipe out niya yan, siya na mauupo. Ganun katindi to, mga kababayan. Ganun, ganun ang tumatakbo sa isipan ko. Pero mo, how could you imagine na uubusin mo yung house, house, house speaker? Bibirahin mo. Yung first lady, bibirahin mo. Yung presidente, bibirahin mo. Tapos yung nagsalita pa, yung nagsalita pa, vice president? And assuming to be a president on twenty twenty-eight? <laughs> Now, balik ko kaya sa mga D D S to. Is this, is this a kind of a next president on twenty twenty-eight? Can you explain, mga D D S? Diba? Mga kababayan ko, saan kayo makakita ng tao na opisyal ka, na pin-, pin-, pangalawang pinakamataas ka sa Pilipinas, na kaya mong kumitil ng buhay? Now, mga kababayan ko, I just want to educate everybody who's watching right now at manonood pa sa akin sa video na to, na ang mga Duterte is hindi pro-life.
They are pro-death. Pag may namamatay, tuwang-tuwa yung mga yan. Mga kababayan ko. Diba? Tuloy.
No joke.
Yan ang
Oh, wala. Uh, ano sabi niya? Ulitin natin, ha? Teka.
Seguridad dyan?
Sinabi ko sa kanya, kapag pinatay ako, patayin mo si B B M, si Liza Araneta, at si Martin Romualdez. No joke.
No joke. Wala rin, di rin kami nagbibiro. Wala ka na sa twenty twenty-eight. No joke. Laglag ka na sa twenty twenty-eight. No joke. Wag na rin kayo umasa may makakapasok sa inyo. No joke. At wag na rin kayo umasa na may makakapasok sa senatorial slate nyo. No joke. Diba? Diyos ko. Ano nangyari sa Pilipinas? Naghalal kayo ng ano, ng <laughs> killer. <laughs> The killer vice president. Pucha, pinikula yun. Hindi ka na the survivor. The killer vice president ka na. <laughs> Di ba? Hello, Tita Jo. Sawadee ka. From Thailand. No, the, the killer vice president. <laughs> Oh my God. <laughs> I can't believe it, mga kababayan ko, na meron tayong pinapasahod na <laughs> humikitil ng buhay. Diyos ko. Alam mo, parang sa tingin ko kailangan na magpa-check up nitong tao na to eh. Hindi, ano, seriously ah, kailangan niya magpa-check up. No, mga kababayan ko, kailangan niya magpa-check up. The reason kung bakit sinasabi ko kailangan niya magpa-check up, dahil iba na yung mga sinasabi niya. This is not normal. Ah, uh, hindi normal yung mga sinasabi na lumilitala sa bibig niya. Alam nyo, lumalabas sa bibig niya yung galit, galit, galit ng galit. Ibig sabihin nito, mga kababayan, kung walang tao na nagpapaliwanag sa kanya. Walang tao na nagsa-side comments, uy, di mo pwede sabihin yan. Vice presidente ka, nakakalimutan mo. Uy, wag mo sasabihin yan, Inday. Wala, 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 mga kababayan ko. Wala. Kaya kung ano lumabas sa bibig niya, yun na yun. At as is na yun, mga kababayan ko. Kaya nakakatakot ka. Pero nabitaw mo na yan, wala na tayong magagawa. Nakakatakot ka maging vice. Nakakatakot ka dahil kaya mong kumitil ng buhay ng mga botante mo. Yun ang nakakatakot doon.
No joke.
Yan ang galit at diretsahang sinabi ni Vice President Sara Duterte kaninang madaling araw. Sa gitna pa rin yan ng issue sa tinangkang paglipat sa kanyang Chief of Staff na si Zuleika Lopez sa Women's Correctional Facility.
O yan, liwanagin ko to. Liwanagin ko to. Let me let me uh, explain a short short lang, no? Alam niyo ba ang Congress, kaya nilang ipakulong ang isang tao sa Muntinlupa? Oo, kaya nila. Kaya nila, mga kabayan ko. Na-cite in contempt ka, pero pwede ka nilang ipakulong sa Muntinlupa. Totoo, kaya.
Kaya mga kababayan ko, kayang-kaya nila. Kaya yung ginawa ng Congress, mga kababayan ko, it's a part of uh, punishment. Natawagin natin punishment, mga kababayan ko. Punishment sa hindi niya pagsasabi ng totoo, mga kababayan. Alam nyo kasi ganito yan eh. Hindi magtatanong ang Kongreso kung, kung nga, kung, kung walang hawak na ebidensya. At patuloy ka magsisinungaling. Totoo itong sinasabi ko sa inyo. Hindi magsasalita yung Kongreso kung walang hawak na ebidensya. Alam nyo, hindi pa nga nakakalabas yung mga pangalan ng mga ano eh. Pangalan ng ano eh. Kokoy Villanueva pa lang eh, nakikita nyo eh. Meron pang Reynaldo Nova. Oh. Meron pang pangalan, apelido Oishi. Puro, puro chichirya. Saan kayo makakita? Mga kababayan ko. Literally. Mga kapatid, literally talaga. Literally. Marami pa. Marami pa. Hindi lang nilalabas ng Kongreso ngayon, hindi lang hinihimay. Kaya bugbog na bugbog ang Kongreso sa mga paratang ng mga D D S. Di ba? Bugbog na bugbog talaga ang Kongreso, pero kung wala magpapaliwanag sa inyo, eh, talo tayo. Pero at least tayo, nagkakaliwanagan tayong lahat dito, mga kababayan ko. Hindi lang po Mary Grace Piattos ang laman ng papel na binubusisi ngayon ng Kongreso. Mga kababayan ko, meron pa po doon Reynaldo Nova, meron pang apelidong Oishi, meron pang ano, mga, may mga, may, meron pang ako nakitang pita. Di ba? Ganun katindi siya, mga kababayan ko. Hindi po biro yun, ha? Hindi po, hindi po basta-basta yun. Ganun po katindi yung uh, nangyayari ngayon. Kaya napakarami pa pong uh, mga latest na ma- makikita nyo dito. Kaya hindi pa po ito yung buo. Kumbaga patikim pa lang ng Congress to. Mga kababayan ko. The reason kung bakit siya ililipat doon, kasi gusto siyang pigain. Diretsahan na tayo. Diretsahan na tayo. Ang labanan dito, mga kababayan ko, ano, ang labanan dito, pigaan. Kasi, kasi alam ng Kongreso na hawak na nila yung ulo at susi sa baho ni Bratinela. Di ba, mga kababayan ko? Totoo ito sinasabi natin, ha. Kumbaga ang Kongreso, eto na yung core. Wala nang kawala. Nasukol na nila. Kaya nga pinatakas sa U S to para ano, mga kababayan ko, hindi, hindi magano, hindi mag, uh, hindi, uh, hindi na magsalita. Eh ang problema, nakabalik. Kaysa, kaysa naman pitikin siya doon ng immigration. Mas mahirap 'yon, mga kababayan ko. Dahil kayang gawin ng, kayang gawin ng Congress 'yon.
Magkaroon lang ng uh, red notice sa uh, interna sa in red notice siya, yari siya doon. Kaya bumalik to. Ngayon, itong si Lopez nagsubok magsalita dito, but corner corner siya kagad ng Congress. Alam nyo, dapat nga kayo magpasalamat sa Congress eh. Hindi kayo dapat magalit sa Congress. Sa totoo lang. Ang Congress binubusisi kung saan napunta talaga yung budget ng pera ng taong bayan, mga kapatid. Kinubusisi nila. Ako wala akong doubt sa mga tao na to, sa mga young guns nila. Wala akong, wala akong doubt kasi alam ko nasa tama sila. Why I'm standing here? Because of, because dahil nakikita ko tama yung Congress. Alam nyo yung an- anong mali ang ginagawa nito ni Bratinela, mga kababayan ko. Sumugod si Bratinela dun sa Congress. Sinabi niya doon na ako ang abogado nito ngayon, ako ang ganito, ganito, ganyan, mga kababayan ko. Okay, kung abogado ka, wala namang problema doon. But, halatang halata. Halatang halata. Alam niyo ano, anong halatang halata sa kanya, mga kababayan? Listen, kailangan niyang hawakan at maialis dyan sa Congress itong si ano, si Lopez. Dahil once na nagsalita ito si Lopez at nilaglag to, mga kababayan ko, boom! The next step is impeachment. Wala nang kawala to. I told you guys, the next step is impeachment. Ang kailangan lang ng Kongreso, matibay na ebidensya kung saan ginamit nito, kung saan nga ba dinala nito at kinulimbat nito ang pera. Yun lang naman ang gusto malaman ng Kongreso. Everything, mga kababayan. Pero, ang malalim na usapin dito, hindi niya pwedeng bitawan yan. Alam niyo, ramdam ko ngayon, hawak, parang ito, hostage niya itong si Lopez. Para hindi makapagsalita sa gaganapin na pagdinig sa susunod na araw, mga kababayan ko, nilabas niya. Pinasyal niya ng Saint Luke's. <laughs> Pinasyal niya ng uh, Veterans Hospital. Pinasyal niya ulit ng Saint Luke's. Mga kababayan. Para ma-divert yung questionable na pera, mga kababayan ko, sa kanya. Like, uh, naalala nyo, nasa Hong Kong ako. Nasa Hong Kong ako, naalala ninyo. Pinag-uusapan natin yan. Nasa Hong Kong ako, pinag-uusapan natin yan, naalala nyo. Hindi mawawala yung usapin tungkol doon. Di ba? Sabi ko sa inyo, bumilang kayo ilang-ilang araw, pagbalik namin, tingnan nyo, pag-uusapan ulit yan. Di ba? Nagkatotoo.
Kasi hindi naman kami nang hula. Alam namin yung mangyayari. Pag-uusapan ulit yan. At nagpe-prepare yung kabilang kampo, mga, mga kababayan ko, nagpe-prepare yung kabilang kampo ng pang-counterpart nila. Nung naipit na si Lopez sa loob ng Kongreso, to the rescue ngayon si B P. Superhero si Mahal. Mahal. O, ano nangyari? Sabi sa inyo eh, ililihis niya ulit yan. Wala na naman sa eksena yung six hundred million na confidential fund. <laughs> Diba? Napansin nyo maglaro? Nakita nyo maglaro? Ganyan sila maglaro, mga kababayan ko. To be honest, ganyan sila maglaro. So, ito na naman yung explain niya ngayon, panibago. Pakinggan nyo mabuti.
Sa isang panayam nga sa media, sinabi ng Vice Presidente na nag-aalala siya para sa buhay ni Lopez.
Nag-aalala ka sa buhay ni Lopez o nag-aalala ka sa posisyon mo? <laughs> To be honest ha, hindi komento ko to mga kababayan ko. This is my comment. Alam ko, <laughs> alam kong, ano, alam ko mag-best friend kayo since sa Davao. Nakita ko na yan eh, si Lopez. So everything, nung panahon ng campaign, nakikita ko naman yan. Nakita ko naman sila, Eva. Nakita ko naman sila. <laughs> Pero ang totoo niyan, hindi pwedeng makulong si Lopez. Dahil once na makulong si Lopez at napigayan, yari si Sara dyan. Tapos siya dyan. Hindi totoo sinasabi ko. Tapos siya dyan, mga kababayan ko. Delikado yun. Tuloy.
Naniniwala ako na it was attempted homicide because she feared for her life.
Vice, Vice, wait, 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 wait. Bakit, bakit, bakit daw?
Pag nakakikita siya ng uniform ng police, ma'am, natataranta siya.
Oh.
Kasi imagine mo ba naman, tatlong, ay, tat, nine, biglang papasok sa kwarto mo.
Ah. Wait, wait, wait. Oh. Balik tayo, ah. Balik tayo. Balik tayo dito. Pakinggan nyo.
Lopez.
Naniniwala ako na it was attempted homicide.
Naniniwala daw siya. It was attempted homicide. Mm. Kita nyo, lumalabas sa bibig niya. Bingo. Kapag may pumasok pala na pulis, doon, doon ah, doon, sa isang facility, do you think, mga kababayan ko, attempted, mga kababayan ko, homicide daw? Alam na. Ibig sabihin, naniniwala si Sara sa ginawa ng tatay niya <laughs> doon sa kay Espinosa na ano, mga kababayan ko, pinasok sa selda, binarel, attempted, ano, homicide din ba yon? Sabihin nyo, nanlaban.
Takot kayo sa sarili nyong multo. Tuloy.
Because she feared for her life.
Bakit natatakot sa buhay niya? The, the, the question is, bakit matatakot sa buhay niya? Can you imagine, mga kababayan ko? Can you imagine? Matatakot ka sa buhay mo? Bakit ka matatakot kung wala kang ginagawang mali? Diba? Alam nyo, hin- alam nyo ah, based on my own opinion, sa sitwasyon ni Lopez, may alam si Lopez. Takot na takot si Lopez, nakikita ko sa camera. Diba? Wala man ako personally dun sa venue, pero kitang-kita ko dito sa camera yung takot niya, yung fear niya, mga kababayan ko, na mapiga at dumating yung araw, mga kababayan ko, balikan siya. Sinong babalik sa kanya? Kongreso ba? Ang gobyerno ba? Hindi. Yung mga taong nasa likuran niya na nag-utos sa kanya. Tuloy.
Pag nakakikita siya ng uniform ng police, ma'am, natataranta siya. Kasi imagine mo ba naman, tatlong, ay, tat, nine, biglang papasok sa kwarto mo.
Nine may pumasok. Tingnan mo nga. Oh. Paano matataranta yan? Bilangin nyo. Isa, dala, ah, isa lang, isang pulis lang ang pumasok. Tapos dalawang taga-Sergeant of Arms ng uh, Congress. O sa, paano, paano magiging, paano magiging nine?
Bago nito, nauna na ring sinabi ni Lopez na nababahala siya sa desisyon na alisin siya mula sa House Detention Facility ng dis oras ng gabi.
Mhm. Pwede naman sa operation nyo, basta legal. Nailipat ka. Kasi, pwedeng, pwedeng may mangyari na, pwedeng may mang, alam mo sa totoo lang ha, si Lopez, pwedeng, pwedeng ipato, pwedeng ipagurgur to ng ano eh, ng kampo nila eh. Palabasin na sila Marcos ang may problema. Hindi to totoo ah. Sinasabi ko sa inyo, yung pagharang-harang nila sa, yung, yung pag, yung pag ano ng pulis, walang problema akong problema nakikita doon eh. Kasi ang pulis, mga kababayan ko, hindi nila pe pwedeng, hindi nila pe pwedeng ano, hindi nila pe pwedeng sa, sakmalin tong tao na to. Kasi importante tong tao na to. Mapapahamak ang gobyerno, mapapahamak sila. Kaya wala akong nakikitang foul o below the belt na ginagawa ng pulis doon. Ito lang si Bratinela ng babraso eh. Pasalamat ka, hindi sheriff yung mga yan.
Tuloy.
Tinawag din niya itong banta sa kanyang buhay. Kaya naman si V P Sara nakadikit daw kay Lopez. At kung may mangyaring masama rin daw pati sa kanya, may kinontrata na raw si Sara para bawian ang mag-asawang Marcos at ang House Speaker.
Grabe, no? <laughs> I can imagine. Diyos ko, ang lala na ng alala na ng tama nito.
Nagbilin na ako, ma'am. Pag namatay ako, sabi ko, huwag ka tumigil ha, hanggang hindi mo mapatay sila.
Grabe, no? Alam, alam ko, tatay niya lang sasabihan niya dyan. Hindi, literally, ta- mga kababayan ko, tatay niya lang yan.
And then he said yes.
Pero talaga.
Wala pang personal na pahayag ang Pangulo at First Lady tungkol dito. Pero ayon sa Presidential Communications Office, ang anumang banta sa buhay ng Pangulo ay dapat seryosohin. Inilapit na raw ng palasyo ang isyong ito sa Presidential Security Command para sa agarang aksyon.
Di ba?
Giit naman ng ilang
Mga kababayan ko.
kongresista, estilo lang ito ng Vice Presidente para malihis ang atensyon sa mga tunay na isyu.
Yan ang sinasabi ko. Di ba? Totoo yan, tuloy.
Ayon kay Assistant Majority Leader Jay Khonghun, ang tunay na issue ay ang confidential funds na kailangang ipaliwanag ng Vice Presidente.
Correct. Di ba? Confidential fund ang pang ating uh, anuhin. Kaya biruin mo, nililihis eh. Talagang nililihis ni Inday.
Jay Khonghun, ang tunay na issue
You know, that, that, ang tunay na issue dito, yung six point one two point five million confidential fund na hinahanap sa kanya.
ay ang confidential funds na kailangang ipaliwanag ng Vice Presidente. Para kay Tingog Party List Representative Jude Acidre, pagiging hipokrito ang pinakita ni Duterte matapos niyang iwasan ang mga pagdinig ng Kamara. Jess, sa Lunes nga nakatakda nga ipagpatuloy ng House Committee on Good Government ang kanilang pagdinig. Samantala, imbitado pa rin si Attorney Zuleika Lopez at uh, nauna nang nagpahayag si
Eto na, hindi na aatin yan si Zuleika. Hindi na aatin yan. Nagdahilan na yan eh.
Vice President Sara Duterte na hindi siya dadalo.
Maa-adjust yung ano.
Pero yung mga kongresista eh umaasa pa rin na harap at magpapaliwanag ang Vice Presidente sa kung paano nga ginasta ang pera ng taong bayan.
Alam mo, sa totoo lang, dapat si Sara nagpapaliwanag eh. Wala sanang uh, Sula Attorney Lopez na naglulupasay na nag-umunag, uh, nasusuka dyan kung nagpapaliwanag na si Inday eh. Alam mo, sa totoo lang, pinapahamak ni Inday lahat ng tao nakapaligid sa kanya. Yan sinasabi nila na ano, uh, save the, ano? Davao save the Queen.
Ganun ang ganun pinapalabas nila ngayon, mga kababayan ko. Kailangan nila iligtas si Sara. Because anytime, right now, mga kababayan ko, pwedeng maipush kay Inday yung impeachment. Mga kababayan ko. Abangan natin yung susunod na drama nito bukas, mga kababayan ko, para malaman natin kung ano ang totoo. No, mga kababayan ko, tama ba? Ako, ha, di ako satisfied doon sa ano to. Basta nakikita ko ngayon, delaying tactics ang ginagawa nila at uh, nililihis nila yung totoong kwento ng confidential fund. Dahil once na tumagal na tumagal yung confidential fund, mga kababayan ko, ma, ma ano yan, ma, maba, ma, madudugtungan na madudugtungan yan at malalaman na malalaman. At paalala ko lang din, mga kababayan ko, no? La, paalala ko lang din, no? Vice President Sara Duterte, uh, ay address ko po sa inyo ito. Ang sabi nyo ho, naniniwala ho kayo sa pinaglalaban ng maisog. Tama? Naniniwala ho kayo sa pinaglalaban ng maisog. Yung isa, isa, isa po sa pinaglalaban ng maisog na natatandaan ko na tinutulak nyo nun, tinutulak ng mga kasamahan nyo is transparency. Yan po bang confidential fund? Wala po bang transparency? Ay sana po masagot nyo po kami dito, no? Ah, kung meron po bang transparency dyan sa confidential fund. Kasi kung wala pong transparency ang confidential fund po ninyo, baluktot po yung pinaglalaban ng maisog kung nagkataon. Kasi ibig sabihin po nun, nilunok nyo rin po yung mga sinabi nyo sa Marcos administration na walang transparency. Kung kayo po nga hindi nagbibigay kung saan nyo dinala yung confidential fund, wala po kayong transparency sa taong bayan. Ngayon po, parang nag-bounce back po ata sa inyo yung mga sinabi po ng mga kasama ninyo. Narinig ko po yan sa Maisog Rally, nakata- naka-standby po ako noon. Naririnig ko po kayo dito sa online. Pero parang wala po ata kayong transparency ngayon. Parang kinain nyo po lahat ng sinabi ninyo. Mga kababayan ko, yan lang po ang mensahe ko sa video na ito. And please don't forget to follow, like, and subscribe dito sa Biyahe ni Koy T V.